Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang jackpot nga daw po ang Los Angeles Clippers sa kanilang mga bagong players. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang official na nga daw pong nagdesisyon si Rob Pelinka sa trade ng Los Angeles Lakers kay Trae Young. Napag-usapan pa lang nga natin mga katrops, na hindi nga naging ready ang front office ng Los Angeles Clippers sa pag-alis ni Paul George sa free agency, gayong akala nga ng kanilang buong kupunan ay mananatili ito sa kanilang line-up at kukunin nito ang iaalok nilang kontrata sa kanya ngayong off-season. Kaya upang makabawi nga po sila sa kanilang pagkakalugi kay Paul George ay kumukuha na lamang nga sila ngayon ng mga magagaling na bagong free agent role players ngayong off-season kagaya na lamang nina Mo Bamba, Kris Dunn, ang kanilang dating manlalaro na si Nicolas Batum, Derrick Jones Junior, Russell Westbrook, Kevin Porter Junior, at si James Harden na parehong pumirma ng kontrata sa kanilang kupunan sa mga unang araw ng free agency. Bukod rin nga dyan mga katrops, ay binigyan na rin naman nga po nila ng non-guaranteed deal si Kai Jones at pinapirma na rin naman nga po nila ng apat na year, nine point seven million dollar contract ang kanilang forty-sixth overall pick na si Cam Christie. Kaya dahil nga sa mga ginawang move ngayong off-season ng Los Angeles Clippers ay tuluyan na rin naman nga po silang nakabuo ngayon ng bagong super team na tutulong sa kanilang main superstar na si Kawhi Leonard next season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang official na nga daw pong nagdesisyon si Rob Pelinka sa trade ng Los Angeles Lakers kay Trae Young. Halos mag-iisang linggo mga katrops, simula nang mag-umpisa ang free agency ngunit ni isa man ng malaking move o trade ay wala pa rin nang nagagawa ang front office ng Los Angeles Lakers. Pero huwag naman ngang mag-alala gayong meron pa rin naman ng mga malalaking pangalan o superstar ang nananatiling available sa trade market ngayon kagaya na lamang nina DeMar DeRozan at Zach LaVine ng Chicago Bulls, Lauri Markkanen ng Utah Jazz, Jerami Grant ng Portland Trail Blazers, Trae Young ng Atlanta Hawks at si Brandon Ingram ng New Orleans Pelicans. Ngunit ang problema lamang nga po mga katrops, iilan lamang sa mga iyan ang possible pang makuha ng Los Angeles Lakers. Based nga sa lumabas na balita, hindi rin naman nga makukuha pa ng Lakers si DeMar DeRozan mula sa Chicago Bulls. Isa pa, wala rin naman nga daw pong interes ang Lakers na kunin either si Trae Young ng Atlanta Hawks at maging si Zach LaVine ng Bulls ngayong off-season. Kaya mukhang meron na lamang nga tatlong superstar ang pwedeng pagpilian ngayon ng kanilang kupunan bukod sa mga role players na pwede nilang bigyan ng veteran minimum contract.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.